Kamusta sa inyong lahat? Kami ay isang boys team. Ako si Michael at ito ang aking robot.
Magpakilala tayo. Ako si Janice at ito ang aking sweet na robot girlfriend. Kinakatawan namin ang girls team.
At ako ang chef. Ngayon, magkakaroon tayo ng culinary battle. Mga babae laban sa mga lalaki, ang unang gawain ninyo ay nasa screen. Kailangan ninyong gumawa ng cake. Mayroon kayong limang minuto. Malinaw ba?
Oh, chef, magsimula na tayo, kaibigan. Kumuha tayo ng bilog na hugis at gupitin ang bilog. Narito ang mga layer ng magiging cake.
Ayos, kaibigan, gagawin nating maganda ito. Ang bilog na hugis. Sandali lang, sisirain mo ang cake. Naku, tingnan mo ang gulo na ito. Aayusin ko ang lahat.
Narito ang isang bundok. Ano ang gagawin ng mga babae pagkatapos, ha?
Walang paraan na mananalo ang mga batang ito. Heto, isang peras. Hatiin natin ito sa mga piraso. Maganda, magdagdag tayo ng ilang kulay. Tingnan mo ang mga lelang pakpak para sa isang diwata. Napakaganda nito. Halika't dekorasyonan natin ang cake.
Ano? Kumalma ka, robot! May mas magandang ideya ako kaysa sa mga diwata. Maghukay tayo ng tunnel sa bundok. Ano sa tingin mo?
Magaling. Tutulungan kita. Isang lagusan. Isang lagusan.
Wow! Ang galing mo! Naghanda ako ng regalo para sa mga babae.
Pagkakamali, pagkakamali, mali, mali, ayos lang ako. Panahon na para idagdag ang matimis na strawberry syrup. Hayaan itong dumaloy na parang fountain o talon.
Wow! Hindi natin matatalo ang mga babae sa ganitong paraan.
Aw, ah, kalme lang. May naisip ako. Paano kung magdagdag tayo ng kotse, eroplano o train? Gagawin ko ito ng mabilis. Narito ang rails at ang mga bagon.
Sa tingin ko, ang ideyang ito ay kahanga-hanga.
Magkakaroon tayo ng mga candy sa mga bagon. Perpekto.
Tapos na ang oras, mga kaibigan. Ano ang inihanda ninyo? Ang grupo ng mga babae ay gumawa ng pink na cake na may mga diwata. Mukhang interesante. Hmm, mga lalaki, ginawa niyo rin ang inyong makakaya. Napakasarap ng cake. Wow, pati ang tren ay nakakain. Nanalo ang mga lalaki. Ang susunod ninyong gawain ay magluto ng noodles, spaghetti o pasta. Sorprendihin ninyo ako.
Mahusay.
Wow! Hinto! Oh, kawawang masa! Kailangan nating magtrabaho ng maingat at dahan-dahan. Ipatong natin ito sa mesa. Ngayon, gawing sobrang nipis. Janice?
Ha! Tingnan mo yan!
Hoy! Huwag mo kaming abalahin!
Hmm, bakit pa ako magluluto kung ang robot ang gumagawa ng lahat para sa akin? Ah, ah, oh, bakit amoy sunog? Oh, robot, tama na. Oh, ayusin natin ang sitwasyon. Ngayon, magdagdag ng kaunting kulay. Magiging napakaganda nito. Tingnan mo yan. Tiyak na masusurpresa natin ang chef. Hmm, maghintay ng kaunti.
Hoy! Anong ginagawa mo? Hindi pwede. Sinira ng mga babae ang noodles namin.
Huwag mag-alala. Mayroon akong reserbang plano. Gagamitin natin ang gadget ko.
Wow, robot! Ikaw ay isang henyo. Gagamitin ko ang natitirang masa. Maganda! Magdagdag ng ilang maliwanag na kulay para maging maganda. Robot, kailangan ko ng tulong mo. Ah, hindi, hindi. Oh, gintong crane. Iyan mismo ang hinahanap ko.
Paano kung pink na pader, ikakabit natin ang gripo parang noodles na dumadaloy direkta mula sa gripo.
Iyan ang plano mo? Tingnan natin ang mukha ng chef kapag natikman niya ang matamis na noodles na gawa sa gummies. Ooh, at strawberry sauce. Ang galing! Halos wala na tayong oras para tapusin pero sulit ito. Tingnan mo. Oh.
Tapos na ang oras. Panahon na para malaman kung ano ang inihanda ninyo ngayon. Magsimula tayo sa koponan ng mga babae. Hmm, nakakain na ako ng matamis na noodles dati. Ito, rainbow noodles! Hindi, walang nanalo. Magtipon ng mga koponan. Ang susunod ninyong gawain ay mga macaron.
Magaling! Magagawa natin ito. Magsimula tayo sa masa at gumawa ng matamis na tinapay or cookies. Oh, ang bango eh.
Ang galing! Ngayon magdagdag ng kaunting cream at ilang blueberries. Ito ay kamangha-mangha at sobrang masarap!
At tingnan mo ang nakuha namin, macaroons na hugis pating. Hindi mo kami matatalo.
Sino ang naghagis? Ha? Labanan ng pagkain!
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!
Tingnan mo ang mga paa na iyon.